Good day mga kasabwat, no? Ah, samahan niyo ako. Hanapin natin yung bilihan ng canvas sa Maynila. Tsaka hanapin na rin natin yung bilihan ng mga art materials doon. Doon lang sa may Cartimar tsaka sa Divisoria. Let's go! So mga kasabwat, no? Ang una nating pupuntahan ay yung bilihan ng mga canvas sa Divisoria. Kaya diretso muna tayo sa Quiapo. Pag nakarating na kayo ng Quiapo guys, punta kayo sa labas. Hanapin nyo lang Chowking. Nandiyan yung sakayan ng e-bike. Papunta yan ng Divisoria. Tapos magpahatid lang kayo, sabihin nyo sa Ilaya, sa bilihan ng mga tela. Yan. Pag nakita nyo na yung building na kulay blue, yan, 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 yan. Yan, dyan na yung bilihan ng mga canvas. Ah, dito ako bumili kay, yan, may mga mura dyan. fifty-five hanggang one hundred plus. So guys, pagbalik nyo ng Quiapo guys, tawid lang kayo sa kamay kabila. Tapos hanapin nyo lang yung Cartimar. Ando doon yung Deovir. Doon lang sila sa may kanto guys. Dalawa nga pala yung store nila dyan guys. Yung isa malapit sa Sogo. Pero ending guys, sa Mega Mall pa rin ako nakabili. Sa Deovir.